Mga ka-chow, what's up? Another good day at andito tayo ngayon sa Southwoods Mall para manood ng car show, no? Uh, meron sila ngayong car show uh, featuring mga iba't ibang kotse sa loob at labas ng mall. So tignan natin yung mga iba't ibang klaseng mga kotse from stock, yung out of the casa look, yung mga purista, sa, sa mga matitindi yung setup. Samahan nyo kami, ha? Let's go! Let's go! Itong Corolla to. Ito, Corolla E E one hundred. Ito yung stock ng X L na nineteen ninety-seven. Grabe, pati color, engine, tingnan nyo naman, parang out of the casa. Parang out of the casa. Gulong, lahat, ang tindi. <clears throat> Sayang nakalock, hindi natin pwede makita, no? Pero look at that. Parang kakabili lang kahapon. Haneps. Corolla, big body. Siyempre, inuna natin to dahil ito ang ating sasakyan. E E one hundred, so X L. Ito yung ginawang taxi before, ng nineteen ninety-seven. Nice! Malamang naka-air suspension to. Wow. <clears throat> Broke Boys Club. Ayan, baba, oh. Nice. Napakaganda ng Honda City na to. Air suspension. Subaru W R X. Wowowie. Hoy. Yan. Ang ganda. Naka-raise na gulong, oh. Alright. Hello. eighty-six. Laki ng mags ba? Na red. Hmm, not sure kung ano nung nakaset up dito. Siyempre mababa. Yan. Corolla eighty-six. Ganda. Kinis. Very nice. Yeah. Isa sa mga pangarap ko to. For example, uh, kaya ko ng mga, uh, can afford na ako ng two-door na supercar. Ito. Civic R S. Naka ano siya. White on white. White mags, white body. Simple-simple. Napakaganda. Napakalinis. Yeah. Honda Integra. Yan. Yan. Naalala ko yung nagka-ano ako ha. No, no offense, medyo nagkakarera ako sa P D R F. Nakatapat ako ng ganito eh. Ayan. Ang ganda ng kotse na to. Yun, oh. Wow. Simple-simple oh, makina niya oh. Anong engine to? Maliit lang. Hindi pa nga siya... Ay, hindi. E F I na. Oh, maliit lang, no? Comment down below kung anong engine ito, mga paps. Nice. Yaris. Wow, ah. Yaris. Naglablabas na ba ng ganito dito? Ooh.
Nice. <clears throat> Ganda. Can we get a sticker? Pwede ba kumuha ng sticker? Pwede yata. Let's, let's get a sticker. Sticker. From Rad. Ano ba to? Rad Auto Detailing. Okay. Ah, detailing ng Rad. Okay. Drop, pababaan ba tayo? Vios! Hanip naman. Naka-air suspension to malamang sigurado. Ito, tindi ng baba. Tingnan mo naman yung ground clearance niyan. <laughs> Eh, ground clearance. Ah, Yaris. Oh, Vios yan. Oo. Sa Yaris sa Japan. Uh, linis. So, naka all transparent na brake light. Haneps naman. Ganda. <laughs> Ang baba. S I R, Civic. Ah, siyempre, V sixteen. Tama ba? V sixteen ba to? Hindi ko na alam. Hindi na ako marunong tumingin. Yan. Work Racing na mags. Yan. Ito yung classic na ano, orange color. Ito ang nagpauso ng orange color dati. Hello. Honda Civic S I R. Yeah. Ang mamahal ng mga S I R ngayon, mga katsaw. So tayo, may mga motor din dito. Hanep. Lalabas na tayo. Baka makopyright. So mga i-mute-mute ko na lang, ha. Let's go. Mazda Miata. Wow! Woot woot! Ay, tayo naman, ha. Gaganda, oh. Ito naman yung F D na to, mga katsaw. Sobrang baba. Hello. Yeah. Kintab. Tsaka ang baba. Siyang wing. Baka lumipad. <laughs> Joke lang. Wagon, ito yung pagong dati. Ito ang ganda naman. Nakita mo to. Uh, ito yung mga kasya. Wow, galing, oh. Nakabukas yung windshield niya, oh. Ayan, ito. Ganda nito. Yan. Ang ganda. Kung kayo naman to, hanep the best. Shelby. Na pula, G T five hundred Shelby. Vigilante. G T five hundred. Malalaman niyo kung Shelby yung Cobra yung logo. Pagkakabayo Mustang. Nice. Ito nagtitinda ng mga Euro plates. Uh. Hello, ate. Euro plates ito. For example, ito.
Magkano Euro plates ngayon? Tanong natin. Mura ng Euro plates dito. five hundred dalawa na. Ayos. five hundred dalawa. Magaganda oh. five hundred dalawa Euro plates mga kachow. Ayos. Natin hindi na pupunta ano. Uh, kakain muna kami. So, so far, yun na muna yung pinunta namin. Mainit! <laughs> Alam niyo naman, summer na summer. Tingnan natin kung makakuha pa tayo ng uh, iba pa sasakyan ng Southwoods Mall. Nakita nyo naman itong big body na naka-Watanabe. O, M G. Ang ganda. Naka-busy touring pa to. Busy touring. Yeah. Ang ganda, oh, ha?
I shake it like jello, make the boys say hello, cause they know I'm rocking the beat. You and I'm sophisticated fun.
Wow.
Sa tuwing nakikita kong makasama na.
Pick up na to, oh. Body armor. Grabe. Ganda. Ito yung hagdan, oh. Look, oh. Magkakab ka, aakyat ka doon. Parang house sa'yo, no? Mga ka-chow, quick vlog lang. Kung nagustuhan nyo yung episode na ngayon, don't forget to subscribe to my channel. Click the notification bell. Bigyan mo na rin ako ng thumbs up. Again, quick vlog lang yon. Uh, a glimpse of the car show dito sa Southwoods Mall. Thank you very much sa panonood. Stay safe kayo lahat.
Ciao!
Ciao!